So guys, good morning everyone. Kain tayo, guys. Kain tayo. Almusal. Saan ka man sulok ng daigdig, tara, kain tayo. Ito ngayon ang ating ulam. Almusal, kasama na pananghalian dyan. Yan. Ulam natin ay sili. Yan, sili, dilis na prinito ay sinangag. Yan. Sibuyas. Pagka kakain ka ng ano, sili, kain ka ng sibuyas. Tapos yan, meron tayong dinuguan. So, meron pa tayong konting prinitong ano dito, yung laman loob. Ang yung kahapon yan. Tapos yung dinuguan yan, niluto ko yan kahapon. So yun guys, ganito lagi tayo. At papasalamat tayo sa ating nasa taas. Sana'y lagi niya tayong gagabayan at hihingi tayo ng ating mga kapatawaran sa Kanya na araw-araw na ating mga pagkakasala at ginagawa. So yun, maraming salamat and amen. Guys, kain na tayo. Tara. Samahan niyo akong mag-almusal. Wala akong kasama eh. Unang subo sa inyo. Pangalawang subo sa akin. Ayan, guys. Dilis. Sibuyas. Luya. Siyempre, sili.
Sarap. Kain tayo. Ay nga pala, mayroon akong preserve na suka at saka sili. <clears throat> Para tuwing kakain ka, may sili. Sarap yung dilis na ano, yung tamang-tama lang yung lutong. Huwag yung pag kinagat mo ang lutong, di ba? Yung tamang-tama lang na pagkagat mo ganun. Parang puputok lang siya. Yung laman loob na prinito, guys. Wala lang ang kamatis na ubusan. Sarap yun sa kamatis. Kahit ito guys na dilis, masarap yun sa kamatis. Ako pasensya na kayo. Ini-invite ako ng mga ano ko, pero pag ano sa kanila, pero kasi ako pwede yung mag-aaraw. Kasi yung oras ko hinahabol ko lagi. Kaya pasensya na kayo. So pag sinama ko kontrata, ayoko ng arawan. Kasi lagi akong naghahabol ng oras. Marami akong dapat gawin sa buhay.
Ang sarap talaga pagka sarili mong luto yung dinuguan. Yun guys, maraming maraming salamat. Sana kung bago ka pa lamang sa aking channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi tayong updated sa ating mga video na ina-upload. So yun guys, maraming salamat sa mga kayong sulok ng daigdig. Good morning, good evening sa inyo lahat at salamat sa inyong suporta. Sana'y madagdagan pa ang ating mga sumusuporta. So yun guys, maraming salamat and God bless.